Pag dito ka, kita mo yung Bulkan Mayon. Kaso nga lang nagtatago si Bulkan Mayon ngayon. Ayan o. Nakakumot.
Nakakumot.
Siguro giniginaw din naman yon. Masama dyan pag giniginaw yan. At pagka uminit naman, nagbubuga ng apoy.
Hindi na ng daanan dyan.
Ga, may mga madadaan dito.
Saan?
Diyan ka na dumaan. Dati ang layo pa nito sa pangpang ng dagat ng mangroves na ito. Ang laki na ng sinira ng kalikasan, no. Yung mga lugar na ito, dati layo pa nito sa dagat. Ayan, dagat na eh, oh. Buti na lang ngayon, ang dagat na ito, may seawall na. Medyo okay-okay na, may protection na sa pagdating ng bagyuhan. Grabe dito sa amin, pag nagbabagyuhan, talaga namang katakot-takot na kalbaryo. Pero ngayon dahil dito, malaking bagay na ito. Dito, mga bahay ito. Sinira na ng panahon. Yan, no. Nagkaroon ng space dito. Pero dati ang kabahayan dito hanggang doon pa sa kabila ng breakwater na yan. Parang galit sa akin yung aso. Makapunta nga sa kabila ng Oh, ayos din naman talaga. Hmm. Ito na ngayon ang Barangay Hinangra. Medyo safe na siya. Bagamat hindi pa tapos, pero siguro mga next project nito, abot na doon sa may banda doon sa dulong yan. Malaking bagay na. <laughs> Yung kasama ko, oh. Akala mo siya nagpapatrabaho ng seawall. <laughs> Ano, madam? Tutuloy ko pa to? Nagsisinyas? Ituloy daw? Ay, tutuloy ko.